Dun sa price cap. Napilitan lang daw siya. O tingnan natin tong balita.
Daw si Pangulong Bongbong Marcos sa magpatupad ng price cap sa bigas. Isinisisi niya yan sa mga smuggler at hoarder. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Muling namahagi ang pamahalaan ng sako-sakong smuggled rice sa mga benepisyaryo ng four Ps sa General Trias, Cavite kanina. Ng Bureau of Customs sa Zamboanga City nung nakaraang linggo, aabot sa apatnapu't isang libong sako ang naipamahagi na pinangunahan mismo ni Pangulong
Alam mo, maganda to. Sana lahat ng mga bigas na smuggled na nasasabat ninyo, total, napapatakas nyo naman yung mga yung mga may-ari niyan. Uh, maganda yan, napakaganda niyan, sir, na ipamigay nyo talaga sa tao. Sana nga, ganyan ng ganyan, hindi yung binibenta. So, eto na yun. Eto na yun. May nahuli silang smuggled na bigas, di umano, kunyari. Tapos, ibinigay nila sa tao. O di, yan yung mga magaganda. Yan yung mga mapapalak, mapapapalakpak tayo dahil at least kahit papaano may nagawang maganda. O pagka ganyan ng ganyan, congratulations sa Department of Agriculture at sa iyo B B M dahil uh, instead pagkakitaan yung mga bigas na yun, ibinigay nyo lang sa mga tao. Good job kayo dyan. Good job, good job. O, play natin ulit.
Bongbong Marcos. Sa kanyang talumpati, inamin ng Pangulo na ang mga hoarder at smuggler ang nagtulak sa kanya para magpatupad ng price cap sa bigas.
Ngayon, napilitan tayo na mag-price cap dahil naalarma talaga ako. Ay, sa, kung ako lang, ayokong pakialaman ang merkado. Ngunit, hindi naman tama ang takbo ng merkado dahil eh, kinakalikot nga ng mga hoarder at saka ng mga smuggler.
Ayun, yun lang kasi yung hindi natin maintindihan. You keep on saying hoarders, smugglers. Kasi nung panahon ni P R D, addict, pusher, yun yung bukang bibig niya eh. Maniwala ka't sa hindi, nangamatay silang lahat. Nagsitabaan lahat ng mga tulak at saka ng mga user sa amin, as in. Nagsialisan sila sa mga lugar nila na kilala silang addict. Sa takot nila sa presidente, ito naman, bukang bibig mo ang smuggler, bukang bibig mo ang mga hoarders, pero wala po kayong ibinabalita sa mga tao na nakulong, kinasuhan man lang, or uh, ipinakitang nahuli ninyo ng mga smugglers at saka hoarders. Yun yung nakakapagtaka, sir. Sobrang nakakapagtaka, bukang bibig nyo sila, pero hindi nyo naman sila mahuli. Ang parang pakonsuelo nyo lang is may mga nakikita na nakikita kayong mga warehouse ng bigas na feeling na feeling ng mga tao eh it's either talagang tinakasan ng may-ari or pinatakas yung may-ari.
Oh, so yun, yun, yun yung problema. Wala namang, ano, napakaganda nito eh, na lahat ng mahuhuli nyo ibigay. Wag lang yung shabu ha. Pag nahuli nyo yung shabu, wala na, itapon nyo na, as in, i-flash nyo na sa inidoro. O kaya kanawin nyo na sa, kanawin nyo na sa Pasig River yan.
Nitong mga nakaraang buwan, milyong-milyong pisong halaga ng smuggled na bigas ang nasabat ng mga otoridad. Ang mga hinihinalang smuggler binigyan ng labing limang araw para umapela at patunayang lehitimo ang mga transaksyon. Base na rin sa R A ten eight six three o Customs Modernization and Tariff Act.
Ito, katulad nyo, natinan mo ha. Halimbawa, na, yung nakuha nilang bigasan na yun, no, yung warehouse. Sino may-ari nito? Ang may-ari nito si Procopio. O ngayon, Procopio, legal ba to? Eh, paano kang nakapagpasok ng bigas? Eh, wala ka namang import permit. Or kung may import permit ka, sobra-sobra tong ipinasok mo. Ano ba to? O tingnan, tingnan nga, patunayan mo within fifteen days na legitimate yung itong uh, iyong ano, itong iyong stocks, yung pag-i-import, or else or else amin na to, isi-sequester namin to. Eh nasan na yung isinequester niyo yan tapos hindi naman pala legal yung papeles o yung pag-acquire ng may-ari ng warehouse na yan dyan sa mga bigas na yan. Nasaan na si may-ari ng warehouse na pinagpapaliwanag nyo? Kung nakuha niyo yung bigas para ibigay sa tao, ibig sabihin hindi siya nag-comply sa fifteen days. Therefore, criminal siya. Dapat makulong siya. Tama? Bakit hindi siya nakukulong? Ay, nako. Yun lang. Yun lang yung tanong natin.
Pero naiinip na raw ang Pangulo sa haba ng panahong binigay sa mga smuggler at hoarder. Tumatagal lang daw ang pagtugi sa kanila.
Haba talaga yung panahon. Mantakin mo, two months ago, nagsona ka, sabi mo bilang na yung mga araw nila. Hanggang ngayon, wala pa tayong nababalitaan.
Pangamba niya, baka makalusot lang sa batas ang mga ito.
Sinusubukan natin ngayon bawasan yung fifteen days into seven days. Dahil kung legal ka na importer, hawak mo lahat ng dokumento eh. Pag hinanap sa'yo yan, bibigay nyo kaagad.
Katulad niya, nakarating na sa kanya yung balita na yan, kaya ina-action na niya. Alam mo, somewhat maganda to, palakpakan. Maganda to naman itong uh, sinasabi ni Marcos dito, maganda. Eh, ang problema lang kasi minsan, ang hirap ng paniwalaan nito. Kasi kapag tinanong mo siya tungkol dito sa sinabi niya, hindi niya na natatandaan. Tanungin mo yan next week kung sinabi niya yan. Sabi niya, ay hindi yan ang sinabi ko. Sinabi ko, bawal mangisda dito, walang fishing ban. Alam mo yun, yun ang problema. As gusto namin, gusto natin maniwala, maganda naman. Ang problema, magagawa ba?
Kasi pagka nag-follow up tayo, sir, ano nung balita? Eh, sinabi nyo ganito, ha? <laughs> Hindi ko na matandaan niya. Yun ang problema, hindi niya na natatandaan yung mga sinasabi niya. Kaya minsan, sabi ni Sass Rogando Sasot, ilabas niyo yung totoong Marcos eh. Feeling nila, <laughs> ano eh, magkakaiba tong mga to dahil hindi nagkukunik eh. Alam ba, may sinabi siya dito ganito, tapos bukas sa isang araw may sasabihin na naman siya na hindi kunik dun sa una niyang sinabi. O it's as if dalawang magkaibang tao yung nagsasalita. Oh, yun lang naman eh, parang napansin lang natin. Pero may chance pa yan. Nakikita natin si B B M ano naman eh. Parang tinatry, sabi ko nga sa inyo, ako naniniwala, mabait tong mamang to eh. Ang hudas yung mga nasa, nakapalibot dyan. Yung mga nakapalibot dyan kay Sir ang mga hudas.
So bakit pa fifteen days?
Sa gitna ng mataas pa ring presyo ng bigas, pinag-aaralan na raw ng economic managers ng pamahalaan ang iba pang maaaring alternatibo sa price cap. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, hindi pa nila masabi kung hanggang kailan ito ipatutupad.
It's temporary. As soon as we can see and uh, a, a better option of
Tingnan mo ha, tempo, uh, hindi pa nila alam kailan nila tatanggalin yung price cap. Isa, dalawa, or less than a week, nagbigay na sila ng ayuda sa mga magbibigas dahil yung dalawa, tatlong araw na nagbenta yung magbibigas, nalugi sila ng malaki. Isang beses pa lang nagbibigay. Tapos, hindi alam kung kailan matatapos yung price cap. O, eh, pag ganyan ang ganyan, yari talaga.
of uh, addressing that uh,
So, nabudol yung mga nagbibigas. Nabigyan sila ng fifteen mil pero ang di nila alam kung indefinite yung price cap. O di ibig sabihin yung fifteen thousand na binigay sa kanila, wala rin mangyayari yun. Baka yung lugi nila, baka sampung beses pa ng fifteen thousand na, na nakuha nila. Isang beses lang mamimigay, paano na?